Mga kabaslag, oh, makikita niyo yung bundok dito. Ayan, sa tabi nitong resort na ito, nakakatuwang pagmasdan yung bundok. Lalo na yung mga bato. Okay ka na kuya? Ready ka na? Tutumba ka? Hello mga kabaslag! Welcome muli sa aking channel. Halina at puntahan natin ang isang magandang resort sa Teresa Rizal. Yun ay ang Yasak Resort. Tara, let's! Magmula dito sa San Luis ay babiyahiin ang Teresa Rizal ng nasa forty minutes at ito ay may layo na halos eighteen kilometers lamang. Ayan, dito tayo ulit sa Buliran Road. Going tayo to Teresa. Madadaanan natin dito yung compound ng Jardin de Miramar. Dito na tayo sa Siete Media. Kakaliwa na tayo rito, going to headquarters ng Antipolo. Ayan guys, madadaanan natin dito yung nasunog, bago lang nasunog na pure gold. Ayan o. Malakas din na tindahan yan, pero ngayon uh, sira na talaga. Siguro i-renovate na lang. Baka naka-insured naman siguro yan. Dito sa Antipolo, dito kami bumibili ng murang suman. Bagong purok. Ayan o. Bumili kami ng suman. Magkano ang bili mo sa suman, mama?
Limang piso isa.
Limang piso ang isa. Patingin nga ng isang piraso.
Ah. Kamuting kahoy.
Wow.
Mainit.
Kamuting kahoy, limang piso. Puro kamuting kahoy lang binili mo.
Sobrang init. Mayroon naman ano.
Ito, malagkit.
Yan, magkano ang bili mo sa malagkit?
Limang piso.
Yan, limang piso din malagkit. Isa to sa Licos Park kasi sa pagkakalam ko parang tatlo yata yung Licos Park dito sa Antipolo. Pero ito yung pinaka Licos Park dito sa way na ito. Yan. So pagka umikot ka dyan, U-turn, going to Teresa na yon, Morong, Tanay, yan yung pupuntahan mo. Pagka kumanan ka naman dito, pupunta ka sa looban mismo ng Antipolo, dadaanan mo yung uh, sementeryo. Parking lang muna tayo saglit dito kasi bumibili pa ng andok si Missus Baon sa swimming.
Ulam natin manok.
Meron kayong mapapansin na bakanting lupa dito sa right side. Oh. Ang balita ko lang, sabi nila baka daw gawin na S M. Sabi ko, sana nga gawin nga S M yung area na yan. Wala pang S M rito sa Antipolo eh. Yan, pababa na tayo rito sa El Dorado. Lapit na tayo sa Zigzag Road dito sa Antipolo. Yan guys, ito yung overlooking dito sa Zigzag Road. Uh, malapit na ito sa solid, solid cement. Ang kasunod ng solid ay ang Teresa naman. Ganda rin dito. Dito madalas mag-stop over ang mga riders sa area na ito.
And guys, uh, andito na tayo sa pababa ng Teresa. Ganda rin ng overlooking dito. Pupunta muna tayo ng kabayanan ng Teresa. Uh, mag- mag-withdraw muna tayo bago tayo pumunta ng Yasak Resort. Kakaliwa ulit ako dito sa madalas kong daanan. Shortcut papunta ng Teresa.
Ito maganda mo. Yung mada.
Kakanan na tayo rito. And guys, balik na tayo papunta ng Yasak. Ganda talaga rito sa Teresa. Oh. Malapit na rin to na mapuno yung mga kalupaan dito. <laughs> May mga tinatayo na ngayon ng mga establishment. Kung manggagaling kayo ng Tanay, Morong at sa mismong sentro ng Teresa Rizal, ang direksyon ng papunta sa Yasak ay papunta ng Real Cove Resort. Ngunit pagdating sa may kanto, sa halip na kumaliwa ka papunta ng Real Cove, ay kumanan ka na, sapagkat ang Yasak Resort ay matatagpuan sa Roman Roxas Road, Teresa Rizal. Dito sa papunta ng Yasak, ito naman siya. Yan, diretso niyan. So ito yung mga landmark. Meron kayo makikitang Alfamart. Dito sa may katapatan, merong Pure Mart. Ayan. Dito man naman banda sa may kanto, meron kayo makikitang Tita Els. Yan yung mga palatandaan na papunta kayo rito sa Yasak Resort. Ano kuya, ikaw na mag-drive? <laughs> Ayan. Ayan, magkakasama kami. Oh, mainit. Mainit, kuya. Kaya pala eh. Bumili lang ng paper plate si Missy para magamit mamaya. So wala kasi kami dalang paper plate. Talagang biglaan lang din kami kapag ka nagyaya. Uh, malapit na tayo sa Yasak Resort. Napakalapit lang ng area nila. Mula rito sa kanto ng Teresa. Ay makikita kayo rito A B C. Ah, uh, yung ano ba to? A B C tiles ba to o cement? Sa left side. Ayan guys, meron tayong madadaanan dito na tulay. Ayan, may mga palatandaan dito. Ayan, merong maliit na tulay na yan oh. Bali, yung gulong lang yung padadaanin mo dun sa may parang pinakabakal. Tapos kahoy na yung ano niya, gitna at saka yung gilid. Itong tulay na to. So one way lang tong tulay na ito. At dito meron siyang makikita na junk shop. So ito yung mga palatandaan. Uh, yasak na tayo nito.
Pwede ma.
Ayun, meron pang kapilya pala rito. Diretso pa.
Kaya pala.
Yan. Sa left side, meron kayong makikitang bundok dito, na ito yung bundok na karugtong ito ng papunta ng Padilla. So yun yung sinasabi ko na parang hindi masyadong ginagalaw kasi parang marmol tong bundok na ito eh. Marmol siya. Ayan, nakarating na tayo sa destinasyon. Sabi ni Waze. Ayan, may makikita kayo dito sa left side. Nandito yung Yasak Resort. Ayan, paparking lang tayo. Hanap lang tayo ng mga paparkingan dito. Okay. Ayun mga kabaslag, meron kayong makikitang pathway dito. Ayan, pag may sasakyan kayo, pwede kayo na dumiretso dito. Medyo maliit lang, ingat lang din talaga sa pagmamaneho. Baka malaglag kayo dyan sa may tabi.
Siya ba tayo?
<laughs> Takot na takot itong kasama ko, mga kabaslag. Ayan, papasok kayo dito sa maliit na gate. Ayan, ito yung mga itsura ng ating pinuntahan.
Nasa bundok.
Ganda rin, ganda talaga rin.
Ito yung natatanaw natin eh.
Ayan, oh.
Dati.
Meron tayong kasama, meron tayong kasama rito na tour guide eh. Siya yung nakarating na rito, siya yung nagtuturo, nasa likuran. Papunta tayo rito sa may parkingan. Ayan.
Ito yung parkingan ng Yasak. Maliit lang ah. Yan ang itsura ng ano rito. Meron pang ayan. Yan yung, ayan, binaba ko na sila rito kasi doon na ako sa may labasan magpa-parking. Dahil mas malilim doon at saka mas maganda doon, hindi ako maka-corner doon. Babalik ako doon sa bukana nitong resort kasi medyo ano rin dito talaga masikip. Ayan, bali dito na ako nagparking sa tabi ng kalsada kasi tabi siya ng puno nito, ng sampalok. Ayan, at saka meron ding puno rito ng mangga. Pero nakukuberan siya, nalililiman siya nitong puno ng sampalok. Kaya ang ganda ng pwesto ng ating parkingan dito. Tabing kalsada nga lang talaga siya. Kasi hindi na ako obra doon magparking sa may looban. Una, mainit, tas ang sikip pa ng daan. Lalakarin ko na papunta ron sa loob mismo ng Yasak. Lapit lang. Siguro mga isang daang hakbang siguro. Makakarating ka na mismo sa uh, Yasak Resort. Yan guys, andito na tayo. So ito yung mga rules at saka ito yung mga bayad dito. So sa sa ano, entrance fee, medyo madilim lang, eighty pesos bata at matanda. Then cottage niya ay four hundred pesos. Ayan, five persons per cottage. So, ayan. Another cottage kapag lumampas ng five persons. Then, ayan guys, so ngayon, konti lang yung tao ngayon. Ayan, yan yung mga cottage nila. Ang dami ng cottage nila, oh. Kwatsa na agad yung baby ko. Pel, punta ka doon, baka maano ka dyan. Gagala na yung mga baby ko. Ayan, yan ang handa namin, oh.
Tuma ng Antipolo.
Suman. Tsaka <laughs> andoks. Tsaka kanin.
Labas ng kanin.
Tubig, wala.
Yun o. Nasaan na ba?
<laughs> Ayan, tubig, meron. So, kompleto na. Pwede na. Right, Pel. Huwag mong hawakan yung ano, baka makagat ka ng pusa. Eh, kain na kami. <laughs> Yan guys, kakain muna kami ah. Meron din sila rito ng hugasan.
Kakatawa yung bata, oh. Nandun lang sa may, sa may punong kahoy mag-isa. <laughs> Ang daming pusa at saka ano, ah, may aso rin dito. Yan, mga kabaslag, oh, makikita niyo yung bundok dito. Yan, sa tabi nitong resort na ito, nakakatuwang pagmasdan yung bundok. Lalo na yung mga bato. <laughs> Yagis. <laughs> Kaya lang wala akong nakikita na outlet. Yung saksakan, parang wala. Pero tatanong ko kung meron silang napapagsasaksakan dito ng ano. Pag magcha-charge ka ng cellphone. Kaya kung sakali po na mag-charge na cellphone, saan po mag- magsasaksak? Ah, dyan. May bayad? Per hour po? Ah, okay. Ayan mga kabaslag, ah, ang charge ng cellphone ay ano, thirty pesos per hour pala rito. Ayan, puntahan natin tong rules nila rito. Ayan, tindahan, open yung tindahan nila. Then, ang rules, ayan, shower before entering, no pushing, no running, uy, walang food. Ah, sa swimming pool ito, bawal ang pagkain sa swimming pool at saka drinks. Wala ring acrobatics, no ducking. Yun, kailangan may guide yung mga bata. Then, no smoking. Ayun. Ayan, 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 ayan. Ayan, grabe, saya nila, oh. <laughs> Ano, isang grupo kayo? Ayun. Anong pangalan ng grupo nyo? Budang. Ah, okay, okay, okay. BasLag T V. Ayan. Shoutout natin yung Budang. Budang Group. Yun, yun. Ayan guys, ah, nakasama natin yung Budang Group na ano, ah, uh, saya nila eh. <laughs>
Thank you din.
Okay, thank you! Sa ngayon, bali parang dalawang at tatlo lang kami na grupo ang naligo dito. Yan guys, kung makikita ninyo yung uh, pool na pang-adult. Ayan, kung, kung sakasakali na meron kayong papag-swimmingin na bata rito, tiyakin nyo na lang na marunong talagang lumangoy or merong life jacket. At saka meron siyang kasamang nakakatandang kasama para maiwas yung ano, pagkalunod. Yan. So mapapansin nyo guys, dito sa pool na ito, meron siyang motor na ito yung nagsusupply ng tubig dito sa pool. Yan. Ang maganda rito sa pool na ito, meron pang tubig dito. Tsaka yung bato, ang ganda oh. May bato sa gitna.
Ayan, meron din silang videoke dito. Hindi ko lang alam kung tatanong natin mamaya kung magkano ang uh, arkila niyang videoke. Dito, sa side na to, meron silang events place siguro. Siguro kapag may birthday party, pwede sigurong rentahan tong itong ano na to, uh, place na to. Yun, ang maganda dito kasi, yung gilid ng pader, tinaniman ng ano, ng mga puno, yung matataas. Ang alam ko, mahogany yata itong, oh, gym, ah, hindi, mahogany nga. Yan guys, sa side na ito, na saklaw pa rin ng compound nitong Yasak Resort. Makikita niyo yung katabi, yung nakikita natin kanina pa na bundok. Ayan siya. So katabing katabi lang. Tapos dito sa saklaw naman ng compound nila, may makikita ka dito mga batuhan na tingin-tingin ka lang kung merong ahas na rito. Ayan. So ingat-ingat ka lang. <laughs> Pansin ko lang yung katabi nitong Yasak Resort ay may ginagawa ritong arena, Teresa Arena, na ito yata, sabungan yata ito. Yan. Guys, kung makikita ninyo itong puno na to, ang ganda eh kasi puno siya na parang mayroong mga baging na naka, ano sa puno. Tapos, yung pinakabaging niya gumapang dito sa mga batuhan. Dito sa side na to, masarap tumambay, malilim. Kasi nasa ilalim siya ng puno. Yan. So, pag nandito ka, yun, tanaw mo lahat yung mga nandito sa resort. Kuyang, Kuyang, magkano ang renta ng, magkano renta ng videoke? one thousand. Ah, okay, para alam din namin. Thank you po. Hi, Pel. Ano, giniginaw ka na? Giniginaw ka na, Pel? Ayan guys, uh, ito yung C R nila. Tingnan natin yung C R ng panlalaki. Yun. Yun, yun. Yan. May sweat shower. Meron dito. At dito siguro nagbibihis. Yan sa pool na pambata, makikita yung umbrella. Yan. Kaya pagka may mga anak sila, may mga bata, diyan nila pinopesto. Maganda rin yan sa picture taking.
Ayan mga kabaslag, uh, pauwi na tayo at hanggang dito na lang ang aking vlog. Thank you ng marami sa panonood at kung um, ngayon ka lang napadaan sa aking channel, uh, huwag mong kalimutan na mag-subscribe, share, like, and comment. At hanggang sa susunod nating mga vlog, samahan niyo po ako. Thank you po ng marami.